Lulutuin natin, kakainin natin, ulamin natin. Yung nakuha natin kahapon. Ah, medyo siya payat. Mm. Malaki, di ba? Malaki. Oh, ah, muna yan, oh. Buhay yan, buhay. Oh, buhay, oh. Oh. Oh, oh, pagkat ko, oh. So, lulutuin natin mga boss, ulam natin. Ah, hindi ba malaki, oh. Maliit lang yung ano niya, oh. Maliit. Maliit lang siya. So, yung kahapon, yung talaba, hindi natin binidyohan dahil, ano, lobat, lobat cellphone natin, hindi tayo nakapag-charge. So, sobra, so, sobrang tataba ng talaba, ng talaba kahapon, yung nakuha ko, isang, isang balde yun. Kaya bukas, uh, maghahanap naman tayo ng ganito sa, sa dagat, laot, diyan sa ano, sa tabi, sa tabi lang, diyan lang sa baba. Um, baka makachamba din tayo, tapos manguha din tayo ng talaba, at saka ito, baka makachamba tayo. So, kaya mo na, lulutuin na natin. So, boss, ito na, ito na yung alimango kanina. Ayan o. Tapos may kanin tayo. Oh. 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 Tapos, oh. Kanin. Okay. Tapos, tingnan nyo man, oh. Malaki. Ha. Tapos, ito yung pahak. Ito naman yung mga, ano niya, oh. So, ito na, kain na tayo. Bismillah. Hmm. Payat lang to siya, payat. Hindi ito mataba, payat. Walang laman. Oh! Kasing tulad kong payat. Ayan, oh. Tingnan nyo, guys. Mm. Payat. Pero okay lang. At least may ulam tayo. Ah. Mm. <coughs> Excuse me. <coughs> Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Tapon. Kasi may bintana eh. Ah. Ah. Payat lang siya ba? Kasing payat natin. Ito na. Kung sayang, kung mataba to, grabe to. Hindi mo maubos to. Pero ito na oh. Oh. Inukab ko na. Mm. Oh. Ah. Oh. Ito may sabaw oh. Ano natin? Igupin natin. Oh. Ay, may kanin pala ako. Na. Ah. Ah. <laughs> Ah, kasarap. Mm. Ah. Kahit na walang lamas, asin lang at saka bitsin, pwede na. Tubig. Masarap naman ito eh. Parang may ano to, may ingredients na. Mm. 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 Ito na. Mm. Ano kamay niya? Mm. Mm. Ah. Mm. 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 Biyak natin ha. Oh.
Ah. Ah. Uh. Mm. Unod niya, mga mga boss, oh. Unod niya. Mm. Ah. Mm. Excuse me. Mm. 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 So hanggang dito na lang. Shout out sa inyo. Bye-bye. <clears throat> Makikain tayo.